Magkano isang bundle mo ng rose?
100.
100. Strawberry fresh.
Mas okay rin. Oo, okay lang yan.
I'm YouTube vlogger Charlie Pinto. I was a world and Philippine history teacher. Since 2010, my passion is traveling. I've been in some Asian countries and 81 provinces from Cagayan Valley to Sulu and Tawi-Tawi. Several times ko nang napuntahan ang karamihang lalawigan ng Pilipinas. Mas enjoy kung barko ang sasakyan ko, lalo kung to go. Magkaroon ka ng bagong kakilala. Tara na, join me to my travel and tourism vlogs. Aking channel, subscribe, like, and comment. Charlie Pinto from Vigan City, Ilocos Sur. Salamat po, agyamanak. Summer capital of the Philippines, Baguio City. Narito tayo ngayon sa overpass ng Magsaysay Avenue. Ito ay daan na papunta ng Trancoville, Aurora Boulevard, palikod, pakaliwa ay La Trinidad. At yan naman ay papunta ng Session Road. Yan ang market. Punta tayo sa mismong Baguio City Market. Ito na. Nasa loob na tayo ng isang tourist spot ng Baguio City, ang Baguio City Market.
Magnet kayo?
Dito ang fruit section naman. Fruit section. Ay, nito.
Hi guys, dito na.
Ayan, mga strawberry naman.
Hello guys! Kumusta kayo? Shout out sa mga friend ni Kuya. Ayan, kay Charlie Pinto. Ayan, follow niyo po ako, Dinan Parinas naman ako. Pinakamasarap na pinipig dito sa Baguio. Ito po ay organic, wala pong chemical. Lagyan lang siya ng gatas.
Ano bang gawa sa pinipig?
Galing ng ano to, malagkit. Gawa sa malagkit.
Ay, malagkit ba yon? Ito yung mga souvenir. Fruit section pa rin. Strawberry.
Strawberry fresh.
Strawberry fresh.
Yung mas okay rin.
Aalis.
Oo, okay lang yan.
Eh, nakasara lang to, hindi na rin.
Pere lang yan. Basta wag mo lang. Buksan mo lang yung rice section. Thank you din.
Dito talaga sa Baguio, strawberry capital of the Philippines. Yan. Mga fresh strawberry. Yan naman ang seedless orange. Ah, ito mga magagandang sales lady.
Hi! Strawberries niyo po.
Strawberry. Tatanong nila, ikaw pala.
Hinahanap ko eh.
Kaya nga eh. Sir.
Ayan, Sweet Charlie Japanese variety, mixed sizes.
Sweet ka nga ba, sir?
Ah, ito maganda, maganda ang tindera nila dito, oh.
Oo, dito sa stall 3.
Yan, sila mga mababait na tindera ng strawberry sa Baguio City Market.
Vlogger po.
Yes. Dito naman tayo sa vegetable section.
O, dito yung vlog mo yung stall number 2, sir. Mura lang yung gulay natin. Dito kayo bumili sa akin, yung stall 429.
Ah, oh, stall 429.
Yes. Ay, shit.
Ano ito, talbos? Talbos ng 3 for 100.
Talbos po ng sayote. Yes, masarap yan, sir. Gisa mo lang sa sardinas.
Oo nga, masarap. <laughs> Lettuce.
Yes.
Romaine lettuce.
Fresh ang mga gulay natin.
Yes,
Ano sa inyo?
May video kita.
I-vlog mo ang aking stall number.
Ano ba dyan?
Ayun, sir. Ayun.
Ayun, 429.
Yes. Ano pangalan mo sa YouTube, sir? Charlie Pinto. O sige, subscribe kita.
Ayan.
May sticker tayo dyan, bossing. Baka meron tayong sticker dyan. Tingin naman tayo, shoutout naman dyan, bossing.
Ayan, si Kuya, sipag na nag-aayos ng lasona. Lasona namin yan sa Ilocos yan.
Yes, sir. Lasona.
Chop suey set, 130. Tuloy natin sa vegetable section. Asparagus, fresh. Fresh romaine, fresh green eyes. Sayote talbos. Vlog lang. Porcini. Cauliflower, broccoli.
Taga saan po ba kayo?
Vigan City, Ilocos Sur.
Ah, Vigan. Kung saan maraming magaganda roon, mga tulad ng bagnet, masarap.
Longganisa.
Longganisa. Yung ano nila, yung mami.
Sinanglaw.
Ano ka na naman dito eh.
Dito naman sa flower shop ng Baguio City Market. Wala din iti sukik di.
Anong tawag niyo dyan, ate? Ay, sunflower. Magkano isang bundle na ganyan?
30.
Ah?
30, may 20.
Ay, 300? Ito naman mga dahon. Paku. Fern. Ay, fern nga yan, paku. Magkano isang bundle mo ngayon? Mas maganda may isang bundle mo ng rose, red.
Anya nga size?
Dita medium lang dita.
Ako.
Kasta, mano. Sabi mo, ano, magkano?
Mga 100.
100?
Ilan? Ilan?
Magkano isang bundle mo ng rose?
100.
100. Itong white rose, magkano? Isang bundle.
100, 150.
Ay.